Yo guys. Guys, vlog tayo guys. Tayo sa masikip na daan guys.
Oh no!
Yung vlog ko ngayon guys, kung paano umahon sa ahon guys.
Eh di wow.
Yan guys. Pasok tayo dito. Loaded tayo guys, loaded. Yan guys, oh. Ahonin guys. Yan. Kailangan guys, dito pa lang sa baba, nakaplimira ka na.
Oh no!
Gerland Manlupig! Gerland Manlupig!
Eh di wow.
Guys, ahonin yan guys. Kailangan nakaplimira ka na guys dito. Naka-sure ball. Loaded tayo guys, loaded. Kargada natin nasa mga 7 tons.
Oh no!
Alalay lang guys hanggang sa makaahon tayo. Yan guys. Kailangan huwag mong pilitin yung makina. Alalay lang. Hanggang saan yung lakas niya. Yan. Yun, no? Nakaahon na tayo guys. Nakaahon na.
Eh di wow.
Yan. Saka tayo ngayon papalo ng segunda guys. Yan, nakasigunda na tayo. Yan. Kasi patag na dito guys, patag na. Di-deliver kami dito sa Lawa. Sa may Calamba, Laguna.
Eh di wow.
Guys, pagkakanan ka naman guys, pakanan tayo guys. Kailangan dito pa lang guys, kakain ka na. Kaliwa. Kumain ka na ng daan. Kasi mahaba yung dala natin. Kailangan advance ka na. Ayan. Saka ka ngayon, kakaliwa. Yan. Guys. Nasigunda lang tayo guys, nasigunda. Kasi alalay lang ang takbo natin dito. Bawal yung mabilis. Ngayon guys, kakaliwa naman tayo guys. Kumain naman tayo dito sa kanan. Yan. Saka tayo. Pagtapat, kaliwa. Yan. Okay guys. Sakto-sakto guys. So, okay guys. Ganun lang guys. Kailangan Buwang loob. Huwag matakot. Kahit anong sasakyan guys. Parehas lang yan. Pag malaki, advance ka lang ng kain. Pag kumanan o kaliwa. Yan. Alalay lang tayo guys. Dito na tayo mag-deliver guys. Dito na tayo. Dito na tayo sa lawa. <clears throat> Sa lawa-lawa. Ups. Yan. Mamaya guys, <clears throat> ipakita ko sa inyo yung kargada namin guys.
Eh di wow.
Okay. Ah, atras na daw. Guys, atras na tayo. Diretso na tayo. Diretso na tayo guys. Guys, may gilid-gilid. Tapos, tayo guys. Up, up, up. Diretso lang daw. So, okay. Stop tayo guys. So, ganun lang guys kung paano magmaneho. Kailangan lagi kang advance lagi. Kumaliwa o kumanan, kailangan pag malaking dala mo, kailangan kunting kain ka sa halimbawa ay pakanan ka, kumain ka ng way sa kaliwa. Pag kumaliwa ka naman guys, kumain ka rin ng kanan para kay kumaliwa na. Ganun lang. Pagpaahon, sa baba pa lang, lalo na pag kargado ka guys, kailangan advance ka na agad, nakaprimera ka na. Yan. Estimate mo, pag kaya talaga ng segunda, segunda ka. Pero pag kargado yung dala mo, loaded ka, tulad to guys, yung dala ko guys ay mga ano, galing ito sa PNG, mga sabon ito guys, mga bareta at saka ano, Joy, bigat to guys. So ganun lang guys, okay na. Lakas loob lang sa mga driver dyan. Happy na kayo. Yung sakyan natin guys. Buksan na ng penalty ko. Yan. Diba? Okay. Pa. Hop, lalay. Di pa, unti. Hop. Wow! Habol! Next na kayo! Samahan nyo kami guys. Yan. Yan lang guys. Pag mabigat yung kargada mo guys, takot dala guys ng ano, malaki.
Wag. Wag.
Malaki o maliit man ang dala mo, pag nasa malaki ka, parehas lang yan.
Wag. Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.